Yung hahakutin natin guys ngayon. Bali, apat. 5 sako to guys, kasi lang nandun yung kalahati, sinabay sa atin. Hakot na naman tayo ng palay ngayon kasi nakapag-harvest nga tayo ng nakaraan, tapos nakapagsingil din ng ano, yung pautang na kung advance benta ng kanilang palay na hindi pa na-harvest. Depende po sa presyo kung anong klase na yung ano, yung palay. Ayan, kading ilin guys, medyo marami-rami kasi sa kanya may kumuha ng dalawang sako, bali dalawang sako is yung bago pa lang siya nag ano, na parang buntis pa lang yung palay guys, kumuha na sila ng pera. Bali yung 1,000 pesos natin guys, dalawang sako. Bali isang sako is 500 pero hindi pa siya namumunga, kaya ilang buwan pa natin siya inantay. Ganyan dito sa amin guys, merong kumukuha ng pera ng palay, tapos pag na-harvest sa kanila babayaran. Medyo katagalan din guys yung pag-aantay natin, pero hindi bali kasi kikita rin naman tayo.
Tulong siya kuan.
Ayan, bubuhatin na natin guys yung ating karga.
Yan na jud.
Tulungan tayo lagi ni Ding Ilin kasi hindi natin kaya kapag tayo lang mag-isa bubuhat dito sa ating dala.
Agi wa day ka kita turabag kuan.
Sabay dala na rin tayo guys ng dalawang galon para makapag-ipon din tayo ng tubig. Total naman, pagbalik natin wala na rin naman akong karga guys, kaya tubig na lang yung ikakarga natin pa uwi. Bali, yung hakot natin guys ngayon ay apat tayo babalik-balik dito sa bahay ni Ding Ilin. At buti na lang guys, hindi na rin maulan, kaya medyo patuyo na rin yung ating lupa, yung ating dadaanan.
Mao jud.
Ito, pangalawang ano na natin to, hakot. Nakabalik tayo agad guys. Ayan, hindi na tayo nagpatumpik-tumpik pa doon sa ating paghakot para makabalik agad. Kasi maniningil pa tayo mamaya guys, meron pa tayong sisingilin. Apat na balik tayo guys, kaya yung tubig natin marami na rin tayong maiipon. Hindi na tayo mahihirapan at makakaipon na tayo ng maraming tubig. Inumin namin yan guys, kaya dala na rin ako ng galon. Medyo may kalayuan din kasi. Kaya kapag may chance, ganyan, inaano ko na guys, sinasabay ko na, lalo na kapag may massage ako, dyan kami dadaan sa proper, dadala na rin ako ng galon. Pero kadalasan kasi sa Tibiawan kami dumadaan, lalo't na gabi na kami nakakauwi ni Mateo or ako lang mag-isa na bumibiyahe. Kaya para ano, safety yung ating pagbiyahe, dito lang tayo sa kabila. Ayan, sinisigurado po natin guys na natali natin ng mabuti yung ating palay para hindi masunog sa tambutso. Ayan, di talaga natin kaya guys kapag wala tayong katuwang sa pagkarga. Kaya si Ding Ilin lagi natin siyang ano, katuwang kapag naghakot ako guys, siya talaga yung ano, kung wala si JR. Ayan, tali na rin niya yung ano natin, yung galon guys, para hindi tayo mahirapan.
Ito po yung ating nahakot guys. Bali yung kay Ding Ilin is 4. Mahigit. Tapos nakasingil ako ng kalahating sako. Tapos isang sako yung galing sa bahay. Isang kalahati yung sa atin. Iwan na muna natin dito kasi kikiskisin na lang nila to kapag meron ng ano sila. Marami ng stock dito na magpapakiskis. Okay na tayo guys. Yan ang ating ganap ngayon. Hakot sa araw na to. Sarado lang natin yung pakiskisan. Walang tao. Tayo-tayo lang nag-ano dito na bukas. Tayo-tayo lang din magsarado. <laughs> Thank you for watching guys. Bye.